Kumusta kayo mga bata? Ang kwento natin ngayong umaga ay tungkol sa isang isda na gustong-gustong sumubok manirahan sa ibang lugar bukod sa tubig. Ang pamagat ng ating kwento, Inggit na Inggit si Isda. Nakasimangot na paikot-ikot si Isda sa lawa. Pakiramdam niya'y ang liit-liit at ang simple-simple masyado ng buhay niya sa tubig. Ibig niyang malaman kung saan at paano naninirahan ang ibang mga hayop. Napansin ni Isda na may dumapo na ibon malapit sa gilid ng lawa. Itinaas niya ang kanyang ulo sa tubig at kinausap ito. "Magandang umaga, kaibigang ibon," sabi ni Isda. "Saan ka nakatira? Anong mayroon sa tirahan mo?"
Magandang umaga, kaibigang isda,
sagot sa kanya ng ibon.
Nakatira ako sa isang pugad na nakapatong sa sangay ng isang mataas na puno. Masaya sa tirahan ko dahil sa itaas nito, marami akong nakikitang nangyayari sa paligid. Gawa ito sa iba't ibang klaseng patpat ng kahoy at dahon.
Nainggit si Isda sa pagkakalarawan ni Ibon sa kanyang pugad. "Naku, ang ganda siguro ng tirahan mo, kaibigan Ibon," sabi ni Isda. Lumipad na paalis si Ibon at naiwan si Isdang nagmumuni-muni sa lawa. Biglang napansin niya na may maliit na uod na gumagapang papunta sa mga halaman sa gilid ng lawa. Nilapitan ito ni Isda. "Magandang umaga, kaibigang uod," bati ni Isda. "Saan ka nakatira? Anong meron doon?" Tanong ni Isda kay uod.
Ako ay nakatira sa ilalim ng lupa,
sagot ni uod kay Isda.
Madilim doon, pero malamig. Sa ilalim ng lupa ay makikita mo ang mga ugat ng halaman na patubo pa lamang.
Nagpaalam na si Uod kay Isda dahil babalik na daw siya sa ilalim ng lupa. Inggit na inggit na naman si Isda at gustong-gusto niyang sumunod kay Uod upang makita ang tirahan nito.
Ano kaya ang pakiramdam na manirahan sa pugad gaya ni Ibon o sa ilalim ng lupa gaya ni Uod?
Sabi ni Isda sa sarili niya. Natigil ang kanyang pagmumuni-muni nang marinig niya ang yabag ng mga paa ng kanyang kaibigang si Leon.
Kaibigan Leon, andyan ka pala. Kumusta na? Tanong ni Isda kay Leon. Mabuti naman ako, Isda. Heto, patakbo-takbo lang sa damuhan at naghahabulan kami ng mga anak ko. Oh, kita ko yung isa, oh. Ayun oh, isa sa likod ng puno. Ayun, ayun naman yung isa, nakatungtong sa ibabaw ng malaking bato. Teka, habulin ko muna sila. Masayang sagot ni Leon kay Isda bago siya tumakbo paalis. Halos hindi na mapakali si Isda matapos nilang mag-usap ni Leon. Desidido na siyang makita ang mga lugar kung saan nakatira ang kanyang mga kaibigan. Pumunta sa kabilang dulo ng lawa si Isda at lumangoy ng mabilis na mabilis, sabay tinulak ang sarili pataas upang makatalon palabas ng lawa. Dumaong si Isda sa damuhan. Hindi siya makahinga, hindi siya makatayo o makalakad. Nanatili siyang nakatagilid habang kumakawag-kawag. Saklolo! Saklolo! Ang sigaw ng natatarantang isda. Narinig siya ni Ibon, Uod at Leon at dahan-dahan siyang tinulak pabalik sa tubig. Okay sarap ng pakiramdam ni Isda na makabalik siya sa kanyang tirahan. Nakahinga siya ng maayos at hindi niya inisip na subukang lumabas sa lawa dahil alam na niya na ligtas siya doon. At diyan nagtatapos ang kwento natin. Hanggang sa muli, paalam!